Breaking news! Iron Mike Tyson nag-ala Will Smith matapos nitong sampalin si Jake Paul nang walang kaabog-abog sa kanilang face-off bago magbasagan ng mukha bukas. Pagkatapos ng tumimbang ni Jake Paul ay dito na pumasok si Mike Tyson na naka-jacket at na naka-brief lang na parang leader ng Apocalypto. Bagamat may edad na itong si Mike Tyson na fifty-eight years old, makikita natin kung gaano kaganda at kakondisyon ang kanyang katawan. Matapos tumimbang at ayusin ang kanyang putotoy, bumaba si Tyson para sa face-off nila ni Jake Paul. Dito na sinampal ni Tyson si Jake Paul. Agad namang pumagitna ang mga security para awatin ang dalawa. Tila di naman nayanig o nasaktan si Paul sa sampal ni Tyson bagkos nag-flex pa ito. Marami namang mga boxing fans ang nagsasabi na scripted lang ito para i-hype pa ang kanilang sagupaan bukas. Matatandaan na inoferan ng extra five million dollars si Mike Tyson kung lalagpas ng apat na rounds sa kanilang paparating na laban ngayong November fifteen ni Jake Paul. Ayon nga sa mga report, aabot nga po ng tumataginting na forty million dollars ang bayad kay Jake Paul, samantalang nasa twenty million dollars naman ang mabubulsa ni Iron Mike Tyson. Dito na pinagyabang at nag-offer itong si Jake Paul na bibigyan niya ng ekstrang five million dollars kung lalagpas si Tyson ng apat na rounds sa kanilang laban sa isang kondisyon. Sabi ni Jake Paul, pag di lumagpas si Tyson ng apat na rounds ay magpapatato ito ng I love Jake Paul. Agad namang sumagot si Tyson na sobrang baba at gawin daw itong twenty million dollars. Sa press conference naman ay tila nagalit itong si Mike Tyson sa isang reporter matapos nitong tanungin si Mike Tyson kung ano ang mawawala sa kanya kung sakaling matatalo ito sa laban kay Jake Paul. Agad namang sinagot ni Tyson ng I'm not gonna lose, pero tila nangungulit pa itong reporter kung kaya't sinagot niya ulit ito ng medyo nakataas ang boses.
The fear of losing is too much fighting than dying. And what could you lose if you lose this fight? Thank you.
I'm not gonna lose.
But, but just you say that in the last minute of the second countdown.
I am not gonna lose. Did you hear what I said?
Thank you.
Samantala, lalaban naman sa undercard ni Jake Paul at Mike Tyson si Amanda Serrano kontra kay Katie Taylor para sa kanilang rematch. Matatandaan na una nang nagharap ang dalawa noong April twenty, two thousand twenty-two kung saan tinalo ni Katie Taylor via tenth round split decision si Serrano para manatiling undisputed champion.
Lalaban din bilang undercard ang nooy makakasagupa sana ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao para sa isang championship fights kung babalik ito sa boxing na si W B C Welterweight Champion Mario Barrios para depensahan ang kanyang titulo kontra sa kanyang challenger na si Abel Ramos.